Babae namatay matapos mag-post na siya ay happy sa Facebook. Si Courtney Sanford ay namatay Huwebes ng umaga habang siya ay nagpo-post ng selfies at nagmamaneho ng kotse. Ang kanyang huling salita sa kanyang mga Facebook friends ay, "The happy song makes me happy."
Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Si Sanford ay kumukuha ng selfies habang nagmamaneho sa Business Route eighty-five malapit sa High Point, North Carolina. Nag-update pa siya ng kanyang Facebook status at binanggit ang kanta ni Pharrell Williams. Ilang segundo lamang ang nakalipas at nawalan ng kontrol ang kanyang kotse si Sanford at bumangga sa isang recycling truck. Tumama ang truck sa mga puno at ang kotse ay napunta sa isang kanal. Buti na lang at hindi nasaktan ng driver ng truck, pero nasunog ang kotse ni Sanford at siya ay namatay sa eksena. Umabot ng ilang araw bago nasabihan ng kanyang mga pamilya at kaibigan ang mga otoridad tungkol sa kanyang pagfe-Facebook bago mangyari ang aksidente. Ang huling status update ni Sanford ay naipost eight thirty-three ng umaga. Nakatanggap ng tawag tungkol sa banggaan ng pulis eight thirty-four ng umaga.